Baka Jessamine.
Ah.
Jezam, Jessamay.
Jezame.
Jessamay Ra- Ramirez.
Ramirez. Ramirez. Uy! Si Jappy Nine.
Shout
Shoutout po sa inyo.
Shoutout po, Chapnay.
Thank you po.
Pakulay, salamat po.
Paano mo nakikita yung mga nag sa'yo?
Nag-ano?
Uy, kayo pala yun.
Oo. Para maano mo, um, summarize. Shoutout sa'yo, Justin.
Pambira. Justin, alam niyo, nanonood dyan eh.
Sino yan?
Kaibigan ko.
Ah, okay.
Shoutout kay Justin Pimentel Hard Hardin.
Kaibigan ko. Cardinal, shout out. Yeah.
Uy, thank you po, Emily Herrera.
Cardinal. Uy, kay Emily Mix Vlog, kay Jessa Pascual.
Em, wala ka na.
Uy, grabe na, salamat po.
Yan. Papa Joms, Bunso, Lolo, pa shoutout from Team Velos, Team Genetics. Uy! Ayaw na pang liters, man.
Uy!
Uy, grabe.
Ay!
Supportive talaga si Mami, si Mami Jem.
<laughs> Supportive! At Tita Jem, salamat po sa pag-support po kay Lolo.
Sa love life ko.
Sa love life, personal love life.
Di po, naalala ko bigla ka, Mami Jem, study first nga po namin. Lolo, pa jacket po kasi Gcash mo. Ay, sige po, zero nine three zero eight two seven eight nine zero.
Ano no? Shoutout Justin Hardin.
Ang bira ng nililigayan.
Anong liliga yan? Ah, sige, hanapin natin.
Shout po, May Ann, tingnan mo ngiti ng katabi mo. Uy, grabe.
Di oh.
Ma'am Polly Marie, shoutout po.
Molly Marie, shoutout po. Ba't di mo dyan
Uy, ito na mag ano.
Oh, sige.
Ang hirap.
Rodeline Magsayo, uy. Oh, ikaw.
Anong bulong niya, Lolo? Sigaw mo na. Kakalipat ko lang dito, kapalit lang sa next package. Opo. Itong bulong nito, maganda po ito.
Angeline Bao, shoutout. Uy, grabe naman dami nagpapakulay.
Ano ba? Thank you po. Lakas naawa mo ko.
Ah? Ah?
Naawa mo ko.
Oh, support niyo po sa si Lolo. Pag ano.
Ayan, asan yung pang isa?
Ayo.
Tara na natin.
Lubat na no.
Kita na.
Alin?
Ayun, para ano, para may gamit tayo.
Ah, kaya mo sinend sa akin.
Oo. Kasi lalive ko, nakalive ako eh.
<laughs>
Okay.
Hindi pa tuloy yan. Tita Siyang Romsi, salamat po.
May electric fan po.
Ah, wait lang.
Ay,
Kay Carla Bells.
okay na po ba?
Ay, siya nga. Ito pala yung mga pinadala sa akin.
Ay! Ina namin ni, ano, ni, ni Kuya Pierre ito.
Opo.
Ina, sinakyan ni Amber, akala sa kanila.
Oo nga eh. Tita Siyang Romsi, na-receive ko na po to. Tapos yung ito pala pala kay Carla at sa akin. Thank you very much po. Tita Siyang Romsi, salamat po. Um, dito na lang, lo.
Guys, wala pong kukurap ha. Isang bulong lang ito. Isang bulong lang. Dapat, patagal-tagal pa ata dapat wala, no? Six minutes pa lang naman eh.
Hmm? Ikaw bahala.
Wait lang.
Tagal-tagal pa. Patagalin po muna natin. Ganda to, promise. Nakakakilig.
Di ah.
Galing ito. Galing po ito mismo kay Carla. May pinapasabi po siya kay Papa Joms and nabasa pa ni Papa Joms. <laughs> Dapat, dapat, dapat nagulat. Pati ako nagulat. Si, si Carla naigkas.
<laughs>
Ayan, grabe.
Ah, okay.
Na-excite ako. Sige na po. Super chat. Thank you po sa mga nagpakulay. Ayan po. Heart natin sila. Shoutout sa Team Genetics. Uy. Tingnan mo. Mga tabi mo lang. Ayan, dami nagpakulay. Wala. Ay! Eh, kasi nga na po, para ano, para may nagpapasok pa po kasi, para sabay-sabay po natin. Ay, Tita Miriam. Ay, ang hirap lang. Oops. Sabihin Tita Miriam.
Ayun.
Where's Tita Miriam? Hello kanina, Lolo. Pa-shoutout naman kay Jomar. Thank you. Tita Miriam Coronel. Shoutout mo.
Miriam Coronel, shoutout po sa inyo. So, uy, lucky din ah. Sana all. May pang-tuition na si Lolo.
Sana all. Uy, Ma'am L B one three seven seven.
<laughs>
Hello po.
Ibulong mo na, Lolo.
Ibulong mo na, Lolo. Sige po, bubulong ko lang nga. Dami na nag-ano.
Di mo ba hintayin si Kuya Nel dyan? Kuya Jens?
Well, hindi. Babawin na lang ako sila sa kanila bukas.
<laughs>
Tamo. Isang send ko na lang. Na-upload na namin si Kuya Jens. <laughs>
Naku, baka nga nag ma-screenshot yan, oh.
Screenshot na na to. Ano ulit?
Ano?
Hmm.
Bakit ba? Hmm.
Oh, tamsak mo muna bago ipakita. Tamsak po. six hundred pa lang eh. Uy, maano kasi fan.
Ano? Ano?
Yung fan.
Ah, ma-ano? Oh, sige.
Kaya kaya ito muna.
Sige lang.
Uy.
<laughs> Uy.
Pambira.
<laughs> Kuya Lolo, bulong mo nga kung ayaw mo i-partner kay Fred. <laughs> Shoutout po sa inyo.
Sige na nga. Sige na. Ito, mga kalingap. Tingnan po natin. Press one po sa mga ready na. Press one po sa mga ready na.
Pambihirang dalawa.
Shout po kay Jamil Asis.
Press one po sa ready na. <laughs> Maliligato.
<laughs> Mga tropa mo ba yan, bro?
Oh, tropa ko yan, tropa ko.
Sige po, paring lang po kayo, dali.
Shout po. Ato po ha. Tingnan nyo. Eh, hirap ayun.
Oh, ano yan?
Di ko makita.
Oh, yes, di niyo kita, oh.
Oh.
<laughs>
Ay, ah, di, di makita talaga.
Oh.
Sorry guys.
Ito, ayan, okay na ito, bro, yung black na ano.
Wait lang. Wait na sa inyo.
Grabe na.
<laughs> Pambira yan. Oh. Okay na po. Okay na.
<laughs> Bala kayo dyan.
Dami, dami na guys.
Ha?
Dami na guys na mga relat na eh.
<laughs> Uy, daming S. Uy, nako. Bukas nasa thumbnail, thumbnail na yan ng mga ano.
Ah!
Bahala kayo. <laughs>
Pambira. Live si Kuya Bal.
Ha?
Live si Kuya Bal. Ah.
Live na si Kuya Bal po. Ay.
Pa fifteen minutes lang natin. Sayang naman.
<laughs>
Pa fifteen minutes lang po natin. Ma-end na din po tayo. At live na po si Kuya Bal ay.
Wala ka, Kuya Bal yan. <laughs>
Baka may maghabol eh.
Ako, automatic ako nag-end live kay Kuya Bal, Kalingap Rab.
Sayang naman.
Pero, sige, ikaw wala.
May five minutes man lang. Nato kasi ten minutes.
Ilan na ba? Ay, five minutes na lang.
Oh, five minutes.
Sige po, five minutes na lang. Sige, bala ka, ikaw dyan.
<laughs> Sige po, ma-end na din po tayo.
<laughs>
Ilan natin two minutes sa mga habol pa po.
O, two minutes. Kahit fifteen minutes man lang. Ano lang naman yun. Live na si Kuya Bal.
Uy, grabe, may nag-ano pala, may nagpakulay na palang ano. Super, sino ba din?
Angeline Baho.
Ah, yung kanina, yung kanina. Si...
Opo. Yun. Salamat po.
Salamat po sa mga nagpakulay at sa last minute na habol. Grabe guys, yung bulong na yun, iba yun. <laughs> Sad. Grabe, yung dami nilang ano. Abot ni Inigo. At guys, wala na ba talaga habol? Mag-end na po tayo.
O, umuwi ka na, bro. Kami na lang mag...
Dito, Matt, dito ako, ano?
Ay, bro! Dan, nag-order ka, bro?
Sa dito ako.
Ay, hindi pa?
Gusto mo labas tayo.
Ha? Nahulog? Ah, naglolo ko? Papalitan mo na ng L C D. Alam na na.
Okay po, live na po si Kuya Bal.
Tapos reels na yan. Sige po, mga kalingap. Salamat po.
Thank you po sa mga nagpakulay, oh.
Thank you very much po sa nagpakulay.
Nalimutan kong na malive nga pala siya. Sige po.
Good night po. Ingat po. God bless po. Oh, matulog po ha.
Oh.
Matulog. Ay naman, di na ako makatulog.
Grabe, naka, naisa na ako ng mga viewers. Dapat di ko muna pinakita, no?
Wala, sayang lo.
Pabira. Kasi si Mami Jemmy. Five, four. Papa thirty minutes natin. Hindi, okay na.
Sige.
Five, four, three, two. Bye-bye po. Thank you po sa lahat ng mga nanonood.